Hello, everyone. Ayan. Ang baby Taya, kung makulit. Look at that. She's very cute. Hi, Taya. How old are you? How old are you now? Hmm? Ilang taon ka na? Ha? Huh? Ilang taon ka na? Ha? Huh? Po. Po. Hmm. Ilang taon ka na? How old are you now? Tignan mo yung lips mo. Talagang nagli-lipstick ka pa, ah. Bawal yan sa baby. Ang arty-arty naman talaga, yan Ayan. Bawal yan sa baby. Mag-toothbrush ka. Kasi yung teeth mo, sira na. Okay? Okay, baby? Kiss mama, baby. Kiss mama. Kiss mama, dali. Kiss mama. Kiss na, ayoko na sa'yo. Kiss na. Kiss pa, kiss pa. Kiss. Kiss. Kiss mo sila, kiss. Kiss. Kiss sila, kiss. Kiss sa lips. Sa lips. Kiss mo ko sa lips. pangon ng baby ko. Oh. Ang ganda, ganda. Oh. Mm. Kiss, kiss, kiss. Kiss. Ang ganda naman yan. Kiss, kiss, kiss. Mm. Kiss mo sila. Kiss mo sila. Bye-bye. Eh. Huh? Bye. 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 Bye-bye. Love you. Love you. Oh, paano mag i Paano mag-kiss? Kiss, kiss eh. Mm <laughs> <laughs>